Yes, guys. Yes, guys. Hey, guys. Ayan, guys. Ayan nga guys, welcome back sa ating YouTube channel at ngayon nga ay bago natin umpisahan. Uh, hindi, may ano dito, may tanong. May nagtatanong kung kasi si Lola, di ba, kahapon, yung vlog natin ay napaka, ano ni Lola, napaka lungkot. At ngayon naman ay uh, tinatanong nila, tinatanong tayo kung pupwede ay si Lola ay sa bahay na lang matutulog kapag kagabi. So bago yan, mag ano muna tayo, pagluluto muna natin si Lola ng kanyang uh, nilagang itlog dahil hindi pa siya kumakain. Tara!
Meanwhile.
So, ayan nga guys, dito ulit tayo magluto sa gasol ni Lola dahil inuubos natin yung laman yan. At kapag ka naubos yung laman yan, ay doon na tayo sa kanyang bagong uh, stove. Ayan. Mag-ano tayo ng dalawang itlog. Tapos, takpan natin para maluto agad.
Five minutes later.
So, ayan na nga guys, kumukulo na. Antayin lang natin hanggang sa maluto na siya.
Five minutes later.
Kristo.
So, ayan nga guys.
Gracia ya con bendiciones. Salamat, salamat.
So, ayan guys. May ano dito, watermelon si Lola, may itlog, at saka may patola. So, kain na Lola!
Opo.
Hmm, sige.
A few inches later.
So, ayan na nga guys. Ang tanong sa atin ng isang concerned citizen ay, Lola, ito on the spot to ha na tanong. Ang tanong niya, Lola, uh, bakit daw? Kasi di ba kahapon, nalulungkot kayo dahil wala kayong kasama dito sa bahay nyo, mag-isa lang kayo.
Opo.
Parang ang lungkot-lungkot nyo sa video. Ngayon naman, may may tanong ang isang ano, isang follower natin. Ang tanong niya, uh, bakit daw hindi ka na lang sa akin matulog kapag kagabi? Ikaw, Lola, ano sa tingin mo? Gusto mo ba sa, sa bahay na lang matulog kapag kagabi at uuwi ka lang dito pagka umaga?
Ayaw ko.
Bakit naman, Lola?
Nahiya ako ng asawa mo.
Ba't ka naman mahihiya?
Ayaw ko.
Ma paano ang bahay mo malinis at saka ako madumi agad pamat palagi ako umiihi.
Ay, hindi naman ano yun Lola, walang problema doon. Kung gugustuhin nyo, pwede kayong uh, matulog doon kung gusto nyo. Pero kung gusto nyo dito sa bahay nyo, ay ikaw ang masusunod. Ano? Ano yung sa palagay nyo, Lola? Mas gusto nyo dito or gusto nyo sa bahay?
Ito na lang ako bahay.
Dito ka na lang sa bahay nyo.
Opo.
Kahit mag-isa kayo, Lola.
Opo. Magpaabot na lang ako ang ano, kung sa aking makagagahom.
Ah, ang sabi ni Lola, guys, sa hindi nakakaintindi, sa Tagalog, ang sabi niya, kung saan daw siya aabutin at kukunin siya ng Panginoong Diyos ay hanggang doon na lang daw siya. Ay hindi na daw siya aalis dito sa kanyang bahay. Tama ba, Lola?
Opo.
Dahil uh, nahihiya siya. Uh, maki... Nahihiya kayo makitulog, Lola?
Opo.
Bakit naman?
Madumi ako nga tao.
Hindi ka naman madumi.
Ma, palagi ako umiihi.
At,
Malimpyo ang ano mo.
eh may diaper naman kayo. Hindi kayo nakakaihi sa diaper?
Hindi ako nagdadayaper, mainit.
Ah, mainit. So, hindi ka na nagda-diaper nung na-hospital ka lang. Doon lang malakas ang diaper, ano?
Opo.
Hmm. So, ayun nga guys. Yan ang sagot ni Lola. Ayaw daw niya kasi uh, bukod sa malayo, ano Lola, malayo yung bahay ko dito.
Opo.
Ay, mahihirapan din si Lola sa
Hindi ako makaukauwi umaga.
hmm, mahihirapan si Lola sa paglakad kasi dito sa bahay niya, mula dito sa bahay niya hanggang doon sa kalsada ay medyo may pagkaano pa, may pagkamalayo pa yung mga siguro mga five minutes yung lalakarin. Pagka si Lola ang naglakad mga ten minutes dahil nga uh, mahina na siya, hindi na niya kayang maglakad ng mabilis. Dahan-dahan lang siya maglakad. So, bukod doon sa malayo yung bahay natin ay yung paglakad pa ni Lola hanggang kalsada kung saan nandun lang yung mga tricycle na nakaparada.
Opo.
At ang ano pa dito, ang maano pa dito dahil uh, yung mga tricycle driver ay minsan lang dumaan dyan sa may kalsada. Kasi wala naman dyang toda. Yung toda nandun pa sa kabilang kalsada. So, ang gagawin ni Lola, mag-aantay siya ng tricycle na dadaan lang dyan. Kung may dadaan, saka siya makakasakay.
Kung wala.
Kung wala, edi maglalakad na naman siya ng ilang ano, napakalayo pa. Ayun lang, yun yung ano doon. At saka ma- parang mahihirapan yata si Lola kapag kaganong sitwasyon. Imbis na may ano na lang siya dito, may pinapasamahan ko siya sa gabi kapag ka matutulog siya, doon lang uh, pinapasamahan ko siya.
O kaya,
Tapos pagka umaga, umaalis na yung kasama niya. Parang natutulog lang dito kay Lola. Pero may bayad yun guys. Binabayaran natin yun. Kasi hindi naman magtsatsaga yung isang tao na matulog dito sa kanya kung walang, wala tayong binibigay kahit papano, di ba? So, ayan ang sitwasyon ni Lola. Uh, kapag ka uh, hapon na, mga six o'clock na ng hapon dito, ay may pinapupunta tayong tao para uh, ano si Lola, uh, bantayan kapag ka, hindi, <laughs> hindi bantayan, yung parang uh, may kasama lang siya sa gabi kapag ka matutulog. For example, may mga kailangan si Lola para hindi siya maboring, para hindi rin siya mangamba dito sa kanyang maliit na bahay. Baka sa isang gabi may kumatok na lang sa kanya. Yon. Kaya pinapasamahan natin si Lola kahit papano kapag kagabi ng tao para hindi siya maboring at hindi siya matakot. Ayun lang. So, ang sagot sa tanong nyo, sir, na kung pwede sa akin na lang si Lola kapag kagabi, ay narinig nyo na galing kay Lola, ayaw niya dahil unang-una nahihiya daw siya dahil hindi ko alam ang sinasabi ni Lola na madumi daw siya, pero ihi kasi siya ng ihi, kaya siguro na ano si Lola nahihiya sa bahay.
ayaw ko. Yun malayo pa.
Tapos malayo pa. Struggle ba naman sa kanya? Hassle din na pupunta siya sa hapon, sa bahay, tapos babalik siya sa umaga. Yun lang. Yun ba yun, Lola?
Ayaw ko.
Hmm. So, ang ginagawa natin guys, ang ganito ang setup natin sa bahay ni Lola. Si Lola ay mag-isa lang dito sa kanyang bahay kapag ka araw. Pero sa gabi, may pinapasamahan tayong tao na titingin sa kanya para hindi siya matatakot dito. At may uh, gagabay sa kanya kapag ka uh, may mga kailangan siya dito sa kanyang bahay, lalo na sa gabi. Yan lang. Thank you sa pagtanong, sir. Sana ay nasagot ni Lola ang, ang, ang tanong nyo. Sana ay malinaw na. Yan lang. At sana sa mga nanonood dyan, ay suportahan nyo palagi ang ating mini vlog. Everyday yan, dito lang sa ating YouTube channel. Dahil sa TikTok, hindi tayo nakakapag-upload masyado ng mahaba doon. So, dito sa YouTube ay nakaka-upload tayo ng mas mahabang video at naipapaliwanag natin ang sitwasyon ni Lola araw-araw. So, ayun lang. Thank you so much for watching. At saka yung Mga ads, sana ay hindi, huwag kayong mag-skip dahil doon lang tayo kukuha ng panggastos ni Lola Maria sa kanyang uh, pangangailangan. Thank you!